Mga marka, parang may kung anong dumapo dito.
May kung anong nasa labas. Pinagmamasdan ako. Oh, Diyos ko, protektahan mo po kami. Huwag kang matakot. Tutulungan kitang ipanganak ang bata. Umiikot ito sa itaas natin. Naririnig ko. Hindi. Hindi lahat ng halimaw ay nasa labas, anak.
Akin ang gabi para magpakabusog.
Diyos ko, ano siya? Saklolo! Nandito na siya! Hindi mo ako mapipigilan, bata. Ang bayan mo ay magiging akin. Kailangan kong mahanap ang kanyang katawan para talunin siya. Kung hindi ko mahanap ang katawan niya, mapapahamak tayong lahat! Hindi mo na muling sasaktan ang sinuman. Hindi! Aking katawan!
Hindi! Ang araw!